Bago tayo magpatuloy ng ating aralin sa araw na ito, allow me to just share a passage sa Romans 6 chapter 1 verse 4. At ang sabi dito, "What shall we say then? Are we to continue in sin that grace might increase? May it never be. How shall we who died to sin shall live in it? Or do you not know that all of us who have been baptized into Christ Jesus have been baptized into his death?" Verse 4, "Therefore we have been buried with him through baptism into death, in order that as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, so we too might walk in newness of life." May the Lord bless the reading of His Word. Dito sa ating binasang talata, ito yung muli sa pagpapatuloy natin ng serye sa Aklat ng Roma, makikita natin na sinalaysay ni Pablo, sinabi niya na bakit kung tayo ba ay nabubuhay dahil sa kay Kristo, sa biyaya niya, ay magpapatuloy ba tayo na gumawa ng kasalanan? Kasi mayaman yung biyaya ng Diyos eh. The grace that God gives us, mayaman po yun. Pero sabi ni Pablo sa verse 2, hindi po, hindi dapat ganon. Sapagkat tayo na namatay na kay Kristo at muling nabuhay, tayo ngayon ay namumuhay, sabi sa huling talata, in newness, walking in newness of life. Ibig sabihin po no, tayo ay lumalakad ngayon sa panibagong yugto na ating buhay na kung saan si Kristo ang siyang nananahan sa ating mga puso sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. Kaya yung ating lakarin sa buhay sa ngayon ay hindi na ito ay lakarin na aayon sa pita ng laman, na aayon sa mga naisin ng mga nasa paligid natin, kung hindi ito ay ayon sa naisin ng ating Panginoon. Kaya ang lahat ng ito ay biyaya ng Diyos. We do not deserve to receive anything from God. We do not receive to receive forgiveness from Jesus. And yet, because of His abounding love, tayo ay kanyang pinatawad, tayo ay binigyan niya ng panibagong buhay. All we have to do is surrender everything. No? Surrender na natin sa Panginoon lahat, lahat ng ating mga naisin, lahat ng ating mga desire sa puso natin, atin itong ialay sa Panginoon. At atin itong isurrender sa Panginoon at magkaroon tayo ng desire na susundin natin siya sapagkat alam natin na ang Panginoon, ang kanyang naisin para sa atin ay buhay, ika nga sa John 10:10, abundant life. Buhay na may kasaganaan, buhay na kapiling ang Panginoon ang siyang lumikha sa atin na kung saan ang kanyang desire is for us to have not only the second best that the world can offer, but the best, no, na maiaalay sa atin, na maipagkaloob sa atin ng ating dakilang Panginoon.
Harinawa yun ay paalala sa atin na tunay nga, like what we said kanina, everything that we do, when we accepted Jesus in our lives as Lord and Savior, lahat ito biyaya ng Diyos. Grasya ito ng Panginoon. We do not deserve to receive anything like this from God. And yet, because of His great abounding love, talagang wala na siyang ibang hinihiling sa atin kung hindi maniwala lamang tayo sa Kanya. Manampalataya lamang tayo sa ating Panginoon sapagkat tiyak matatanggap natin ang Kanyang pinakamahusay na naisin sa bawat isa. Tayo'y manalangin. Dakilang Panginoon, maraming salamat sa iyong palaala sa amin, Amang Banal, ng aming kaligtasan, O Diyos, ay sa pamamagitan ng iyong biyaya sa amin. Lord, we do not deserve to receive anything from Thee, but Lord, we know, Father, that You desire the best for us, O God. Tulungan niyo lamang po kami, Panginoon, na manampalataya sa inyo. Tulungan niyo lamang po kami, Panginoon, na totally po na magpasakop kami sa inyo sapagkat kayo ang Diyos na mas nakakaalam kung ano ang mas mabuti para sa amin. Maraming maraming salamat, O God. Lord, as we continue on with our training for today, sa aming pong pag-aaral, O God, tulungan niyo po ang bawat isa, Panginoon, na maging bukas ang kanilang puso't isipan, O God, upang sa gayon ay tumimo sa kanilang isipan, Panginoon, ang mga aralin na maging kapaki-pakinabang sa kanilang paghanda para sa darating na DOH Massage Licensure Examinations. Maraming maraming salamat, Panginoon. Alam namin, O God, Amang Banal, na nariyan po kayo, kasama po namin kayo, kapiling po namin kayo, at hinding hindi kami pababayaan sa aming pong lakaring ito, Panginoon. Maraming salamat. Ang lahat ng papuri pagsamba ay aming ibinabalik sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.